Good morning, mga kabujingjing. Hindi niya makita, madilim. Yes, gumagawa po ako ng lumpiang Shanghai, guys. Nagagayat pa ang inyong lola. Ayan. Pasensya na po, makalat ang aking lamesa. Yan, ito na po ang aking pang dynamite. Gagawa po ako ng ilang pirasong dynamite. May nakita kasi akong sili kanina nang ako ay mamalengke. Yan. And may tikoy. May tikoy na po ako. Mamaya ako na ayusin yung aking table kasi magpapalit pa ako ng mantel. Yan. Nabilad na yung aking ano, Diyos ko Lord. Nabilad na. Yan. Pasensya na po, makalat. Nag-asikaso pa po kasi ako. Ah, giniling. Bye-bye na muna, guys. See you later. Advance Happy New Year po.